Ayan, oy, Diyos ko Lord. Ayan, sir, oh, laki-laki kay sir, oh. Mga kalugit, ayan, oh, grabe kayo mga kalugit ang kuko ni sir, mga kalugit, grabe ka maga, no? So, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decoms Mintal, Davao City. So, ayan mga kalugit, next week na ma-open ang isa naton nga salon mga kalugit, no, doon sa bahay ko, pagkabungga dito mga kalugit. Ha? Oh, libre dito kaon. So, ayan, start na tayo mga kalugit, no, maglugit at ano. Ready na, sir? Ready ka na? Ready. Okay. Ito tong music sa cellphone. Relax na, sir. Ayan. Daghan mga piralyas. Di ko malaan kung asa gamiton ni. Kumanda ka, sir, sa mga piralyas ko. Char lang. Ayan. Ayan, oy, Diyos ko Lord. Ayan, sir, oh, laki-laki kay sir, oh. Ayan, no, mga kalugit, tanawa nyo, Ginoo ko do almoranas ni Maninay niyo, tong chismosa niyo nga silingan, no. Nga, dako, ah, oh, non. Dako kay sa sir.
Kuha na gyud siya.
Wala pa, sir, relax lang. Wala pa ta sa ano, sir, sa oh, wala pa ta sa tagsina sa Mindoro. Dire pa lang tagdika, ha? Maka magtulon kag bato, magsagit kag darna. So ayan. Pila edad mo, sir?
56.
O di ba? Murag ano lang 57. Okay, relax na, sir. Kaya?
Kaya.
Ay, Ginoo. Do relax sa simo ha. Duga promulado kita. Yan mga kalog. Relax. Ayan na. Ay, bil. Uy, Ginoo ko do bilat. Ay, bilat. Kaya, sir?
Kaya na. Kaya yun, kaya yun. Hindi kaya wala yun.
Ay, Ginoo ko do almoranas ni Maninay niyo. Kaya pa, sir?
Madam.
Gabi ka tiga. Do bato. Grabe no, relax na atong customer mga kalugit pero iyang itlog wasak doon. Huyos doon, ho. Dugay na imo antos di ay ni sir.
Sige na.
Lalom-lalom.
Wakot eh.
Relax lang ha. Napatay ano, third batch. Kaya hindi man gud na maayo kung hindi matanggal tong sulod-sulod gud kay diri pa ta sa part 2 sang imong kinabuhi. Okay.
Ito ng kilid na ro.
Ayan. Ayan, ayan. Oh. Ay, Ginoo ko Lord. Pasayloa kami sa mga sala ni sir sa unang nga panahon. Oh, di ba sir? Tanggal jud siya. Oh. Grabe kayo mga kalugit. Uy, Diyos ko. Kaya sir?
Kaya ra.
Oh, di ba?
Ay di, og di kaya. <laughs> Sakit og di kaya no.
Sa mga basher ko, normal lang ni magdugo kay buhay ang customer ta ha. Kay kung tai chi ang customer ta, hindi ba na magpalugit?
Di na mo dugo.
Hindi magdugo.
Buwa pa.
Ah, dili ko.
Hindi na ka magpalugit? Okay. O, di ba? Successful ang operasyon. Bata ang bata mo, sir. Ay, bata, bata, imong bata. Babae.
Tagam.
Wala na. Oh, see? Oh. Wala na?
Wala na, wala na.
O, di ba? Ano masasabi mo, sir? Satisfied?
Ay kayo.
Okay. Grabe mga kalugit. O, in fairness, kay gamay lang ang nagawas nga dugo. So, ayan mga kalugit, perfect na perfect na. Asa ang magic sarap ko di mga langga, palihog ko ibalik sa management.
Wala to mo day.
Ay, Ginoo ko. Kung sino nakaubos, palihog ko, bayla mo, Juras. Sige na.
Gisikot ko lang ganito.
Sige na.
Wala gani na.
Dira sa tindahan, oh.
Wala to Stephanie ka mabakal. Yara pa maguro to. Pero sa akong panday. Gamay-gamay pa to.
I, ano ta ni sir, ikat ning mga imo nga ano ha, mga
Magic sarap ya.
sabi ko sa niya.
Ay, itot, hala.
Pungil.
Napungil, Ginoo. My God! Diyos ko, Lord, napungil ang akon nga po nipper, sir. No, grabe ka. Grabe siya, di ka tiga.
Gano ni?
Ah? Para man ni sa kuko, good.
Uy, wala tayo.
Ha?
Pangkat ra niya.
Peke ano gabaligya niya.
Oh, pangkat lang ni sa kuko. So, ibig sabihin, diretso naguba. Mga kalugit, nasira yung ano ko, 3,000, 3,500 nga pusher, nipper, nasira, Ginoo ko. Unsa man imong kuko, sir? Oy, Ginoo ko.
Pangkat Nandito ba?
Nilagpot ko dali man ako siya nilagpot.
Oh, dire ta, try naton ni.
Ika.
Ah. Ren, palihog sa ko palitis ako sa ano, be. Dali lang, dala.
Pikasan nga gamay lang dira lang.
Dali kay naga-opera ko kuko.
Pikasin ka gamay.
Kana klaro ka gid Grabe putol ba yun?
Tong puti ha, tong white ang ano niya. Sabi ko, tadra, busy pa man, wala ko ano diri ba?
Step ko, ano din step B 100 ay 50. Dali lang.
Dira oh, may tindahan na ako.
Tindahan. Ay, gatagan sila dun.
Naka. Ari ah, 50.
Atong puti nga ibig kasi.
Ilawangwang?
Dira sa pikas do, tong ano may ko sa ano mo.
Lumata diri oh.
Dira da.
Nadira sa tindahan o sa may gulayan.
Sa gulayan daw, gang. Dira sa gulayan oh.
Daan dapit to.
Putol ko. Nabigyan na po siya nilagpot na.
Grabe ba?
Uy, balik.
Nasira jud ako nipper mga kalugit. Pagkamahal tong nipper ko mga kalugit. Uy, Ginoo ko. Gikan pa to sa
Saudi.
kay BBM.
Abe.
Damay
Damay BBM.
Lahi nga BBM tanang LBM. Ayan sir, relax na.
Mm.
Oh, correct kong.
Oh,
Dako na tanggal.
Balik na miming.
Balik lang mo? O sige, go.
Siya ra man dali ra man kay siya ra man.
Sige.
Magpagupit ra man gubo.
Okay.
Yan sa ukay-ukayan.
Oh, sige, go.
Di ba?
So mga kalugit, ayan. Ayan. Oh, perfect na mga kalugit. Cotton tayo, be. So mga kalugit, ayan, shout out everybody. Shout out sa buong mundo na nanonood sa atin.
Ay, katong kanang brown good.
Relax na kayo, sir, no?
Sa pikas wala sa pikas ka.
Nagpunta ko na lang yun.
Sakit sa pikas din. Hindi makatol sa to. Kaya na kung sakit dito.
Kaya kuan ka na.
Okay. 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 Okay.
Anak sakit na.
Awa sa amin, ma. Ma. Awa sa amin.
Ito.
Ma, ayo. Awa sa amin.
Nindot pagkakuha sa kuko ni sir ba?
Ano to sakit? Sakit.
Sakit po di mo ang kuko.
Hindi na nakita.
Pero natanggal.
Ambot wala.
I-check mayo dahil. Basta in case emergency, madam, kung magbanog siya, balik dahil pagkaaga, hindi nyo padugayon. Kay usay hindi man perfect kita magi ano, di ba? Usay mabanog jud siya or ano.
Wala eh.
Dere.
Ano wala?
Wala na, buto ni.
Oh, ano na? Wala yung sakit ko.
Tunog na siya.
May pilas.
Wala man.
Kagina way sakit na. May
Ah, di sakit na siya mag-videohan.
check mayo dahil.
Wala lagi na hubutan ni.
Ayan, ako na dukan.
So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Ayan, ang isa salon natin mga kalugit, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decoms Mintal, Davao City. Thank you so much.
Ano na tan bud.
So ayan, customer natin, no. Ano masasabi mo, sir? Okay na?
Okay kayo.
Okay na kaayo? Satisfied?
Bye kayo eh.
Oh, di ba? Oh, ayan mga customer natin mga kalugit. Oh, ayan, si Sir from Calinan. Ayan sila.
Karon mo ko maganda.
Hi.
May bata pa man ko.
Kami tayong customer ngayon. Sila best in lugit pod sila oh, si Mother oh nagkuriat na sa iyang tsura. <laughs> So mga kalugit, happy blessed Sunday. Ayan, Daddy B.
To, wala to.